Magandang hapon. Magkayod tayo ng nyog at maglulupak tayo. Maglulupak. Maglulupak tayo ng ano, ng saging. Magkakayod muna ako. Oh, pero isa lang ang anuhin ko. Maglulupak ako ng saging ito, oh. Kain tayo ha. Punta kayo. Pag gusto niyo kumain ng nilupak, punta kayo sa bahay ko para maglulupak tayo. Kung may pasok man kayo, Sabado, Linggo, punta kayo dito sa bahay. Maglulupak tayo. Lupak, dala kayo. Magdadala nga lang kayo ng balinghoy o saging na hilaw. Alin yan sa dalawa na yan. Gusto nyo, parehas nyo dalhin. Ipaglulupak ko kayo. Magdala na rin kayo ng nyog at asukal. Punta kayo dito, ha. Pag gusto nyo kumain ng nilupak na saging na hilaw, saba, at balinghoy. Dala kayo asukal at ano, nyog. Kalahati lang ang kakayurin ko. Kasi isang piling lang to eh. Mapuro lang tong ano, hindi ko napahasa itong kayuran. Marami na to. Hindi ko na ubusin tong isa. Sa susunod na lang.
Hindi ko na ubusin, marami na. Marami na tong, oh, madami na. Kaya, maglupak na ako. Magbalat muna ako. Kailangan kong balatan. Tapos, kaya ko nilalagay ito para kahit nilinis ko na to, baka may nakasiksik pa na dumi. Kailangan linisin itong, itong lusong. Hmm? Para ganun talaga tayo. Yan. Tapos ganyan. Para kung may dumi man, pero ang pinaggamitan ko nito, yung naalala nyo yung kakao. Nagbayo ako ng kakao. Yun yung pinaggamitan ko nito. Init. Init. Ay, sa baba ako. <laughs> Ang hirap. Hirap. Yan. Punta kayo dito ha. <clears throat> Pag gusto nyo kumain ng nilupak na balinghoy o saging, punta kayo dito at maglulupak tayo. Paglulupak ko kayo. Dala kayo ng hilaw na saging, na saba, tapos balinghoy, asukal at niyog. Hindi lang kasi ako kumakain ng balinghoy kasi masama sa may goiter. May goiter kasi ako eh. Nagagamot ako. Kaya hindi pwede sa akin ang balinghoy. Pwede maglulupak ako para sa inyo. Basta nandito kayo. Ipaglulupak ko kayo. Na, pasya lang kayo dito. Magdala lang ng asukal. Kasi kung gusto niyang matamis, pwede. Pero kung gusto niyong asukal lang, ay asin lang, pwede naman.
Pag balinghoy, ay pag kamote ay ano, pag saging, pag saging ang nilupak, hindi gaanong napipino. May kunti-kunting, kunti-kunting ano, ah, bilog, mga buong, ano, buong, buong saging. Kaya, hindi na, ano, hindi mabubuo. Lalagyan ko na. Malinis tong basahan na isinapin ko dito. Naka-short naman ako kahit bubuka-buka ako eh. Naka-short ako. Yeah. Yeah. Sa nang mga bata pa kami, ang lusong po namin noon, malaki pa dito. Yung pwedeng dalawahan na magbabayo kasi pampalay namin yun. Pinabili ko lang to ng last year. Ay magwa one year na ito, ngayong katapusan. One year na tong lusong na to sa akin. Kasi pinabili ko to ng nang namatay ang nanay ko. Pinabili ko to sa kapatid ko. Tig-isa kami ng kapatid kong isa na nasa Nueva Ecija. Kaya itong lusong na to, marami na akong nagawa dito eh, napakinabangan. Kasi nakailang lupak na ako dito eh. Nakalupak na ako dito ng ano, nadikdik ko na yung kakao. Dito ko yung pinino eh. Kasi hindi ko alam saan ang gilingan dito eh. Sabi nila sa Indang daw. Hindi naman ako pumunta ng Indang para doon ako magpa-giling. Kaya kalahating kilo lang naman yung pinagiling ko eh. Ay, gin-, dinikdik ko.
Hindi ko inubos. Kasi na, nakapagod kaya magdikdik nung ano, nung ano na yon. Pagod ako kagdikdik ng kakao. Pero pag uwi ko, magpapagiling ako, ipapagiling ko sa kapatid ko, sa hipag ko. Magdadala ko. Uwi ako nitong mga November siguro. Ng gas. Uwi ako. Kasi baka dalhin ko na ang nanay ko. Ano, ang nilupak na balinghoy. Naku, ang sarap. Masarap sana. Kasi bawal na sa akin. Kasi may goiter ako. Yeah. Dalawang salangan. Isa, isa na lang na salangan bali ito. Hmm, dami ko ngang nyug eh. Napadami yung nyug ko. Yun, isang salang na lang yun. Pag umuwi ako, pag natuloy ako sa November, try ko makabili ng medyo malaki nito. Kasi maganda pag malaki. Saka walang kanto itong tawag sa amin, halo. May ano kasi, dapat bilog yan. Para yung butas nito, pasok na pasok talaga. Kasi pag may kanto, hindi niya na didikdik ng maigi yung gitna. Kasi may kanto siya eh.
Pwede nang kumain. Kung gustong kumain, limang piraso na lang to. Init. Ay, sorry. Ay. Try ko nga. Ay, kamayin ko na lang. Kinamay ko na. Kami naman ang kakain nito eh. Ayaw ko na tumutunog. Yung bao. Yung nakasamang bao. Pag nasa gitna, hindi ma-dikdik ng maigi. Kasi may kanto. Yung gusto magpaano, gusto maglupak, pasyal kayo dito sa akin. Maglulupak tayo. Paglulupak ko kayo.
Yung taga-bayan nga eh, hindi ko na nakikita si Manang. Kasi sabi, nagbumili ako ng saging sa kanya. Nabanggit ko, nasa kwento ko sa kanya na maglulupak ako. Gusto niya nun eh, magpadala. Kaso hindi ko na nakikita sa palengke. Hindi ko na alam kung nasa, nagtitinda pa siya. Baka nagpahinga na siya. Kaya sabi niya sa akin, gusto raw niya, taga probinsya eh, parang Bisaya siya. Sabi niya, ay gustong gusto kong makatikim ng nilupak na saging. Sabi ko, yan, pag gumawa ako, hindi ko na siya nakita. Hindi ko na talaga siya nakita kung saan na siya. Kung nasa, saan na siya nakaano, nagtinda. Wala na siya doon sa pwesto niya. Pinipino ko na lang to kasi may ano pa, may maliliit. Tapos na. Salamat sa panonood sa akin. Salamat po sa panonood.